Ilang oras lang matapos ang raid,
Oh, sino yan? Sino yan? Oy! Ay, nakaposas yan? Sir, nakaposas, sir.
isang lalaking nakaposa sa kama ang humingi ng tulong sa mga otoridad. Ang lalaki, uhaw at gutom, may black eye at malalaking pasapa sa kanyang braso at likod.
Nakidnap siya June 3. Merong nakatutok na patalim at pinipilit nga po siyang mag-scam. Ayaw niya. Dahil ayaw niya, pinusasan siya, pinagpapapalo siya.
Ang Pogo Hub sa Porac di umano, pugad din daw ng sex trafficking.
May isa po kaming video doon, hindi namin pinakita kasi medyo maselan. Isang hubot-hubad na foreign national na pinagsasayaw at binebenta online, on bidding.
Samantala, dahil may nakarating na ulat sa mga otoridad na may mga naririnig pa silang sigaw mula sa mga silid sa compound, ang mga tauhan ng PAOCC at ng CIDG binalikan ang lugar nito lang Huwebes.
Hello! Hello!
At doon, nakita nilang dumungaw sa isa sa mga bintana ang isang lalaki.
You wait! You wait, wait, ah, wait! Huwag tututukan ng baril.
Isang Chino, humihingi ng saklolo.
把我关到这个屋子里，打我一顿，把我关到这个屋子里。
就你一个人关在里面。
对。
He said only himself.
背啊，胳膊上都有，现在胳膊上的还看得到，背上面我不知道，我看不到。
He said like I think maybe before someone hit her, so still have some bruises. He said like for the past 2 days it has been screaming, but no response.
Ang building nakakandado, kaya ang mga pulis gumamit din ng bolt cutter. Hanggang napasok nila ang kwarto kung saan ikinulong ang lalaki, nahubad at punong-puno ng pasa sa katawan.
Alam niyo po mga kababayan, dapat po talaga sa POGO na to, i-peace out na po ang mga POGO na to sa ating pong bansa. Dahil hindi na po maganda ang mga nangyayari dito. Lahat na po ata ng illegal na mga activities na ginagawa nila rito, nandito na sa POGO na to. Dahil pag ito po ay nagpatuloy pa mga kababayan, ay ito po ay magiging national threat na po ito sa ating buong bansa.
At kapag nangyari ito, mga kababayan, pati po ang ekonomiya ng ating pong bansa ay babagsak. Bakit po? Yung mga namumuhunan po rito, matatakot na po sila. O, kasi isipin nila, baka isang araw, maging biktima kami ng mga ito. O, maging biktima sila ng kidnapping. Pagkatapos, ipatutubos sila. Pag hindi sila tinubos, papatayin sila. O, yung iba naman na nare-recruit, tatrabahuin ng sapilitan. At pag hindi nakakakuha ng kota, dahil tinutukahan nga po itong mga biktima na to, parurusahan, itutorture. At ang masama pa nito, ang iba, namamatay sa sobrang kalupitan ng mga sindikato na to ng POGO na to. Oh. Kailan po ba nagsimula lumaganap ang POGO na to, mga kababayan? Ito po ay nagsimula nung panahon po ni Digong. Dahil siya po ang nagpapasok nito sa ating pong bansa. Kaya nga po mga kababayan, ito'y pinagtatanggol pa po ni Duterte nung araw eh. Ano po ang sabi ng Pangulong Duterte dito sa POGO na to?
Yan POGO na yan, malinis yan.
Ito po. So ayan. Malinis daw ang POGO. Ang sabi ni Duterte. Ano naman kaya ang masasabi dito ni Sara Duterte? Ano daw?
No comment. No comment. No comment po. Thank you. Yes, sir. No comment, sir. No comment. I have no comment as of this time.
Wala talaga. Puro no comment talaga.
Ah, no comment. Thank you.
At alam naman po natin kung sino po ang pinakamalaking sindikato sa likod po nito. Ito pong kanyang kaibigan na ginawa niya pong economic advisor, itong si Michael Yang. Oh. Kaya nga po sa isang vlog po ni Attorney Toto Causing, napanood ko yung vlog niya na maging ito si Senator Go, tumatanggap daw po ng buwan ng suhol dyan mula sa POGO ng Bamban Tarlac.
At dito naman po sa Pogo Hub na to, dito po sa Porac, Pampanga, ibinunyag niya rin na malalaking tao ang involved dito, ang protector dito. Binanggit niya nga pa dyan si Senator Lito Lapid. Isa daw yan sa may-ari ng lupa. Maging itong si Mayor Jaime Capil ng Mayor ng Porac. Sinabi niya pa, nalabas-pasok daw ang mga to dyan sa Pogo niyan, dyan sa Porac na yan dyan. Dyan sa Lucky South 99. Oh. Maging si Gloria Arroyo ay protector din daw dyan. Ibinunyag po yan ni Attorney Toto Causing. Eh, ganun man, eh, hindi naman tayo kagad maniniwala sa kanya pong ibinunyag na yan dahil wala pa naman matibay na ebidensya na magdidiin po sa mga ito. Pero pwede rin mangyari po yan, mga kababayan. Dahil nga po sa ayon niya po kay Senator Win Gatchalian, eh, masyado na pong malawak po ang mga galamay na naabot ng sindikato na to. At yung sindikato na to ay maaaring ito po ang pinakamalaking sindikato na nagmula sa China. Ito pong tinatawag na triad. Ito pong triad na to, mga kababayan, ay nagmula po ito sa China. Halos kaparehas po ito ng tinatawag naman na mafia na nagmula naman sa Amerika. Pero ito pong mafia, mga kababayan, ang original na pinanggalingan po nito ay nanggaling po ito sa Italia at nakarating na lang po itong mafia sa Amerika. Ganyan po kalawak na ang naabot nitong triad na sindikato na to. Eh, maaaring totoo nga po itong sinasabi ni Win Gatchalian na umabot na mga galamay nito sa ating pong mga law enforcement, sa ating hudikatura. Baka meron na po silang mga galamay dyan. Itong mga politikong nasusuhulan, mga gahaman sa salapi. Yan ang nakakatakot dyan, mga kaibigan. Pag nangyari ito, sabi nga ni Win Gatchalian, eh, baka magugulat na lang po tayo. Eh, ang namamahala na pala sa ating gobyerno ay isa ng triad. Kontrolado na nila ang ating bansa. Kaya po ito ay talagang nakakatakot na po ito, mga kababayan.
Kasi nga po, dito nga lang sa nangyaring raid na to, sa Porac, Pampanga, mga kababayan, kung hindi nyo po natatandaan, yung unang i-raid po sana nila yan, na-delay. Na-delay po yan dahil yung judge po na nag-issue ng search warrant dyan, tumawag po sa kanila at binawi po yung search warrant na yan na kanyang inisyu. Kaya po, nabinbin yung pagkaka-raid dyan. Hindi po sila kagad makapasok dyan. Kaya po ang ginawa ng mga otoridad po natin, nagpunta po sa RTC dito po sa San Fernando at dito po sila nakakuha ng panibagong search warrant. At doon pa lang sila nakapasok ng tuluyan at doon nga po nila nalaman ang mga illegal na mga aktibidades ng mga inayupak na sindikato na to. Ang problema, nung nakarating nandun na sila, napasok na nila yung ano, wala na nga po silang naabutan dahil may nakapagtimbre na doon sa loob ng POGO na may darating na mga CIDG at itong PAOCC para raidin itong compound na to. O ibig sabihin, mayroon pong link dito. O matataas ang may ano rito. Kasi alam kaagad nila na may pupunta dyan eh. Natunugan kaagad eh. Kaya yung mga otoridad po natin eh, halos wala na po silang naabutan dyan. Yung naabutan na lang po nila mga kababayan, ito pang mga biktima, itong mga na-torture. O ito kagaya nga po nitong isa, kawawa talaga oh. Puro pasa. Nakaposas pa. Pero nagpalabas naman po ng kanyang panig, ito pong si Mayor ng Porac, Pampanga, na ito pinabulaanan niya ang lumalabas na balita na sangkot siya dito. At sinabi niyang wala siyang alam sa operasyong nangyayari dyan sa loob ng POGO na yan dyan sa Lucky South 99 compound na yan. At handa daw siyang makipagtulungan sa mga otoridad natin sa isinasagawang investigasyon dyan. Pero ganun man, mga kababayan, talaga pong nakababahala na po itong mga nangyayari po Sa mga pugo po na to sa ating pong bansa. So, mga kababayan, hanggang sa muli po nating pagkikita. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click na rin po ang notification bell para po maging updated po kayo sa mga video reaction pong ating pong reaksyonan. Hanggang sa muli, ito po ang Nards TV51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di maipaliwanag ang sayang nadarama. Nagkakulay ang buhay sa iyong pagmamahal.